So what's up guys, this is R J Ricky Jabagat. Welcome back to my channel. For today's vlog ay uh, magpuputulan natin itong uh, malunggay na gulay natin dahil uh, tumatangkad na at uh, wala nang dahon. Kailangan na talaga putulan. Umpisa na natin guys. Uh, putulan na natin yung malunggay.
Cut. So ang gawin natin ngayon ay uh, putol-putulin natin ito para magamit natin sa pagtatanim. Ito na naman ang susunod guys, puputulon na, putulan natin. So ayan na po guys, nandito na lahat yung mga sanga at katawan ng malunggay na ating pinaputol. So ang gagawin natin ngayon ay uh, putol-putulin natin ito para gamitin natin pangtanim. So gamitan natin ng lagari para hindi madamage yung katawan niya, para malaking uh, porsyento na mabuhay talaga itong kung itatanim natin. Dahil kung itak ang gagamitin natin ay magkakaroon ng crack dito. So yan ang dahilan na hindi mabuhay ang pagtatanim ng malunggay. So ito na po guys, natapos na po natin pagputol-putol ang uh, sanga at katawan ng uh, puno malunggay na ating pinuputol. So dito natin ilalagay sa uh, malimlim na lugar yung hindi maaarawan. Dahil kung maaarawan guys ay ma-dehydrate po siya at uh, may posibilidad na mamamatay.
Kahit magtagal ito ng isang buwan dito, basta hindi lang maarawan ay hindi po ito sila mamamatay. So, ang tanong guys, bakit ko pinuputulan o bakit kailangan putulan ang uh, malunggay? Unang-una, mataas na po, mahihirapan na tayo pagkuha ng mga dahon. Uh, pangalawa, uh, pinaka-importante para mag-renew yung mga sanga niya at dahon. Uh, magkaroon ng uh, magandang uh, sibol, magkaroon ng mga maayos na mga sanga at uh, quality ng mga dahon ng malunggay. So yan na po. Maraming salamat.